Marami ang nagtatanong sa akin kung anong gold lane hero daw ang maaari gamitin na kaya makipagsabayan sa assassin meta. Bakit hindi mo subukan gamitin si Claude na bukod sa kaya niya tunawin ang kanyang kalane ay sobrang taas rin ang split push capability nito na madalas natin napapanood sa M P L. Ang kailangan mo lang naman gawin ay i-maintain ang stacks nito at mag-focus muna sa pag-build ng mga items at wala ka dapat ipag-alala dahil napakataas ng late game potential ng hero na ito. Pag-usapan naman natin ang mga wastong items upang ma-maximize ang damage nito. Unahin mo ang Corrosion Scythe kung saan ang basic attacks mo ay magkakaroon ng eighty extra physical damage at mas slow ang target ng eight percent sa loob ng one point five seconds at umaabot ang stacks nito hanggang five. Bukod dito magkakaroon ka rin ng extra six percent attack speed sa loob ng three seconds cap at five stacks. Sunod naman ay Demon Hunter Sword na mabisa pang counter sa mga high H P heroes katulad ng mga tanks. Warrior Boots para sa additional na movement speed at physical defense. Golden Staff para sa enhanced attack effects. Malefic Roar para mas mapataas ang kanyang physical penetration. At Wind of Nature para sa physical damage immunity. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamumroblema sa mana at sa pag-regen ng H P. May kasama rin ito na adaptive attack at two hundred seventy-five H P, Swift para sa additional ten percent attack speed, Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong H P below fifty percent ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by fifteen, at War Cry naman kung saan sa bawat tatlo na sunod-sunod na damage dealt sa mga enemy heroes gamit ang hiwalay na basic attack or skills, lahat ng damage na maidi-dealt mo ay mag-i-increase by eight percent sa loob ng six seconds. Ang single basic attack or skill na magdi-dealt ng damage multiple times only counts as one. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.